<coughs> Mabuhay, mahal ta na mga kasamang guro. Kailangan ba na M A graduate ka na kung nais mong magpa-reclass ng iyong position to Teacher two, three, four, five, six, and seven? Ang sagot po ay hindi. Sapagkat ang minimum qualification po for the reclassification of these positions ay bachelor's degree in education lamang. Ibig mong sabihin, kung kayo po ay B S Ed or B E Ed graduate, okay na po iyon. Kung kayo naman po ay hindi education graduate, kailangan po ay may eighteen units po kayo. No? And then, uh, kapag ka kayo po ay minimum Q S lamang, pagka tumingin po tayo sa increment table, wala pa rin po tayong magiging points. Subalit, qualified po tayo pagdating po sa education. Kaya mainam pa rin po kung nagkataon na kayo ay may mga M A units or karma, makakatulong po ito para makataas ang points nyo sa education. Pero inuulit ko po, hindi po kinakailangan pa na M A graduate kayo kung mag-a-apply po kayo sa Teachers two up to Teacher seven. Pero maaari po na ang mga makakalaban ninyo sa ranking ay mayroon ng mga M A units. At ang mga units ng M A po ay makakatulong para makapagpataas po ng inyong mga puntos.